Musta mga kadayo? Ayan, nandito tayo sa lugar ng mga ano no, mga palayan. Kasi yung isang barkada ko pumunta sa bahay, meron daw magpapaani ngayon dito. Ngayon dito sa probinsya mga kadayo, kailangan nila yung mga nagbubuhat, yung mga ng palay, yung na thresher na kung anong tawag nyo ba doon, yung na thresher na yung ano, yung <laughs> palay. Tapos ang persako nun, pag binuhat mo simula dito sa palayan, tapos tawid ko dito sa bundok, dalhin mo dun sa baba, ang isang sako ay thirty pesos. Kaya na tayo nandito para meron tayong sideline mga kadayo. Ano? Ngayon, naantay lang natin yung may-ari at saka yung makina para matreser na yung palay. Abangan nyo mga maya mga kadayo, ano? Magbubuhat tayo ng palay. Kahit mga makalimang sako tayo, kung thirty, one fifty na rin yun. Abangan nyo mga kadayo. Pahinga muna tayo mga kadayo. Nakatawid na tayo ng isang sako. Galing sa kabila ng bundok. Ito. Nakaisa na tayo. May thirty pesos na tayo mga kadayo. Babalik ulit tayo dun sa kabila. Babalik ulit tayo. May kalayuan. Ganito ang hanap buhay sa probinsya mga kadayo. May sideline tayo. Kung maka limang sako tayo mga kadayo, meron tayong one hundred fifty. Balik ulit tayo doon sa kabila. Pagdating natin doon, pahinga muna tayo saglit. Ito mga kadayo, mahirap yung dinadaanan namin naghahakot. Ano, ayan, hanggang baba. Yung unang dala ko, nadulas ako kanina. Ayan, pababa hanggang doon. Dito, paket doon. Umulan kasi kaya ano, medyo putik yung ating daraanan. Kaya dahan-dahan sa pag-akyat kasi hindi mo maiwasan yung madudulas ka. Kasi basa yung uh, dinadaanan namin. <sighs> Pahinga tayo mga kadayo. Medyo hindi ko madiretso. Yung mga kasama ko, sanay na sanay sila. Ako, <laughs> papahinga ako. <laughs> Daan tayo dito sa bundok mga kadayo. Tatawid tayo sa bundok. Ha. Ganito ang trabaho dito sa probinsya mga kadayo. Pag-anihan, may hanap buhay. Paggagapas, katulad nito, pagbubuhat ng palay, simula dun sa pinagharvestan. Balik na tayo. Konti na lang. Uwi na muna tayo mga kadayo. Nakatatlo na tayo. Marami kasi kami nagbubuhat. Sige mga kadayo, salamat sa pagsama nyo sa pagbubuhat. Magandang tanghali po sa inyo lahat.